Magandang tanghali po guys. Katatapos lang po magluto ng ulam po namin. Ulam po namin guys is tortang repolyo na may carrots, itlog, tsaka harina. Ang sahog nito, sibuyas, paminta, tapos Knorr cubes, Magic Sarap para pampalasa, tsaka konting asin. Ayan po guys, luto na pong ginawa nating ulam. Pakita ko sa inyo. Ayan po. Titikman po natin kung masarap yung lasa nito para ulam po natin sa tanghali. Meron tayong sausawan ketchup. Sarap ng lasa guys. Try nyo to. Simple lang tsaka madali lang siya lutuin. Ano? Sarap po. Madali lang po talaga siya lutuin. Hindi mahirap. Easy lang talaga pagkaluto nito. Try nyo. Sigurado maparami kayo ng kain dito. Mas maganda yung gulay para healthy. Parang gusto ko na papakin na ito. Ayun o, kasarap po. Kaya magluto na guys, napakasimple lang po. Yan.